Guys! Welcome to my YouTube channel! Hulala! Hi guys! Uh, <laughs> bala ko sanang ano eh, uh, tawag nito. Bibili ako ng tawag niyan, uh, ako nangangasim. <laughs> Nangangasim na naman ako. Na ano? Kalamansi. Oh, yun. Gusto ko yung kalamansi. <laughs> Alam mo, mag-isa ka sa bahay, tapos tawa ka ng tawa, sa kakapanood ng <laughs> video. Kain ako kalamansi. Target ko yan, kalamansi. Eh, bibili ako kalamansi. Bibili ako mangga. Pinya. Then, kamyas. Tapos, tikim-tikim ba? Yung mga tikim-tikim. Unahin ko tikim yung mangga. Ako'y nangangasim na. <laughs> Ay, una pala kainin ko ano, pinya. Tapos ng pinya, mangga. Tapos, <laughs> asim na. <laughs> Asim na. Tapos, ah, uh, kamyas. So, di ba? Kamyas na yung susunod ko. Tapos, um, sunod ko yung, ang last ko ay ano, ang last ko ay kalamansi. O, di ba? Pakita natin yan sinong ako'y nangangasim na. Sarap yung kalamansi. O kaya, inom ako ng suka. <laughs> Hindi pa napukuhan, magsuka pa. <laughs> Nangangasim ako, guys. Alam nyo guys, sa kaasim ko, kinuha ko yung ano, kinuha ko tong ano, uh, iba uli, <laughs> iba sa Bisaya pa. Pero ano to ay, kamyas. Ako'y nangangasim na naman. <laughs> Wala pa kasi akong kalamansi. Kaya nangangasim na naman ako nito. Eh, gusto niya? Alam mo, yung ilong ko maliit ang butas ng malaki. <laughs> Hindi, paano kasi ang ano, yung asim-asim? Mm-hmm. Gusto nyo? <laughs> Ah. Ganun, mm. Grabe guys. <laughs> Mm. Asim. Grabe. Di ko, di ko ano.
Sabi yung asim, no? Ito niya. Masarap kasi ito kainin. Ang tanggal to sa ano sa um, luwa ko kasi sobrang asim. Ano kasi ako, naghahanap ako ng asim. Ang susunod i-target ko ay ano, kalamansi. So, kalamansi. Tibayan natin yung kalamansi, ha. Thank you for watching. Bye-bye. <laughs> Kalamansi tayo, guys.